Ano nangyari kay mister?
Ninambush po sila, sir. Kasama po. Siya pong driver ng bus.
Yung Taiwanese.
Oh.
Captain, meron na po kayong lead?
Yes sir, ah, meron na po kaming uh, sinusundan na tao, Chinese po, at saka tatlong Pilipino na tinitingnan sir. Ang possible mo na nakikita namin sir, kidnapping sir eh.
Ang daming pagkakataon itong Chinese na tumakas, lumabas ng bansa. Ang next step na lang na gagawin niyo po, sir, tawagan niyo immigration kung ito po ay nakalabas na ba ng bansa o hindi pa.
Yes sir, yes sir.
Bibigyan po ako ng financial assistance para doon sa mga bata. Mag-isip kayo kung ano yung alam niyong negosyo na para makatulong sa iyo at sa tatlong anak. Sige, ma'am.
Thank you, sir.
Una po sa lahat kami po ay nakikiramay sa pamilya po ninyo. Pangalawa po, pwede ho ba namin malaman, ma'am, ilang uh, taon na ho ba nga nagseserbisyo si Sir Ruben sa amo niyang Taiwanese?
Magdadalawang taon na po siya, ma'am.
Paano niya ba nakilala itong uh, amo niya? Paano niya naging amo?
Sa mga ano lang din po niya, ma'am, mga kaibigan, pinasok lang din po siya.
Itong amo niya ay uh, mayaman.
May, may kaya naman po, ma'am.
May mga negosyo?
Meron po. Hindi ko po alam kung ano pong negosyo niya. Sabi po mayroon naman po siya negosyo.
Uh, bago ba mangyari ito, ma'am, ay may mga nakikwento ba sa iyo yung asawa po ninyo? Kung may problema yung kanyang amo sa mga kaibigan, mga kakilala, bakit ah, nangyari itong uh, kidnapping po na ito?
Nitong huli lang po, ma'am, nagbanggit po siya nung na ano na rin po sila kasi yung kaibigan daw po nga ni boss, nakidnap. And parang nag-ano na rin po sila, na natatakot na rin po, baka po masunod din po si boss, ganun po yung ano niya, yung kwento niya sa akin. Parang tutubusin lang po, ma'am, pang ransom, ganun po yung ano nila.
Para perahan.
Perahan po, opo.
Nailibing na po ba si Sir Ruben?
Opo, ma'am.
Base po, ma'am, sa pagkakaalam po ninyo, ano ang uh, nangyari?
Sabi lang po, ma'am, na-ambush po, ganun, tas pinagbabaril. Yung pangkwento ng pulis po sa akin eh.
Saan po binaril ang uh, mister po ninyo?
Hindi, nakita ko po siya, ma'am, dito, may tama. Parang tabi-tabi po. Tapos dito,
Ilang tama ho ng baril?
lima pong tama niya ng baril. Yung kwento po ng pulis na lima pong tama. Pero sa autopsy, mga pito po ang butas sa ulo niya.
Yung amo po niya na Taiwanese, uh, saan po tinamaan ng bala?
Sa puwit lang daw po, yun ang sabi ng pulis.
Yung uh, umambush ho sa kanila ay uh, anong sasakyan ang ginamit?
Mga van po, dalawa. Hinarangan po sila harap tsaka likod.
Lumalabas sa initial, no ma'am, na ang inuna talaga ang mister po ninyo dahil uh, siya ang maraming tama ng baril.
Opo, ba, doon po lagi lahat ng tama po ng ano, doon po sa kanya eh.
May mga naging witness ho ba, ma'am?
Sabi po ng ano, mayroon po, yung may nasagi po silang Grab, tapos may dashcam. May dashcam din po yung sasakyan ng boss niya. Wala pa pong naipakita po sa akin yung mga pulis ng ano.
Yung ah, amo ho ba ay ah, lumapit ho sa inyo at ah, nakiramay?
Hindi po, ma'am. O, kami po, pumunta po kami sa ospital nung kinabukasan po ng ano, mga seven po yun.
Mm.
Tumingi po kami ng tulong kasi po yung pag ano niya, asikaso po ng ano niya, libing niya po.
Mm. Ano ang ah, nagbigay ba ng tulong yung Taiwanese?
Nagbigay naman po, sila po nag-ano ng sa burial niya, yung sa ano po, sila nagbayad. Meron din pong cash na binigay po, ma'am, para sa mga bata na ano.
At kayo po ba ay kasal?
Hindi po, ma'am.
Ilang years na ho kayong nagsasama?
Uh, eighteen years na rin po.
Ano ho ang ah, naaalala ho ninyo o nam- mamimiss ho ninyo kay Sir Ruben?
Araw-araw niya po na lagi po siyang nauwi dito. <laughs> Maalalahanin po pag lahat po ginagawa niya para sa amin, ma'am. Kahit anong hirap po ng buhay namin, kinakaya niya. Ma- ano lang po kami sa araw-araw. Masipag po siya sa trabaho, ma'am. Kahit po wala pong pili sa trabaho yan. Kung walang pasok sa ano, eh, extra sa iba. Ano po siya.
May mga nabanggit ho ba siya na pangarap po para sa inyong mga anak?
Ano po, yung makatapos lang sana ng pag-aaral. Ano po sana ang inaano niya. Kahit papaano, at yun lang po yung trabaho niya. May, ano lang po yung mga anak niya. Opo. Alam ko kung andyan ka na. Nakikita mo ko ngayon. Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko para sa mga bata. Alam ko yun yung pangarap mo sa kanila. Makapagtapos at pag-aaral, kakayanin ko po.
Nanay, magandang araw po. Anak niyo po si Ruben.
Opo, ma'am.
Kamusta po bilang anak si Ruben?
Mabuti po siyang anak, ma'am. Iyon na nga lang po ang inaasahan namin talaga. Kaya kahirap yung nangyari sa kanya. Nak, alam ko, nandiyan ka lang. Kaya ang pakiusap ko sa'yo, gabayan mo na lang kami pare-parehas, lalong-lalo na ang mga anak mo. Alam ko malaki ang pangarap mo sa mga anak mo, kaya sana huwag mo silang pababayaan, huwag mo kami pababayaan sa ngayon. Dahil ang hirap tong Kami-kami lang, pero kakayanan namin para lang makapag-aral at may magiging kinabukasan ng mga bata. Kaya wish ko lang, gabayan mo sila. Sir Raffy, nakikiusap po ako, sana po tulungan niyo po kami na makamit po ang hustisya ng pagkamatay ng anak ko.
Ngayon po ay ah, ano ang plano po ninyo? Willing ho ba kayo na mag-file ng kaso?
Opo, ma'am. Pag, pag nalaman po kung sino po yung ano, para managot po yung sino pong may gawa sa kanya, mabigyan lang po ng hustisya.
Yun po, nabanggit po ni Idol Raffy na kami po ay tutulong para po ay ah, matulungan po kayo na mairaos ho yung pangangailangan ng mga anak po ninyo sa araw-araw. Mayroon ho ba kayong naiisip, ma'am, na maaring pagkakaabalahan po ninyo matapos po ang uh, pagpa-file ho natin ng kaso?
Siguro po magtinda-tinda na lang po muna habang di pa po ako nakapagtrabaho po.
Sige po, asikasuhin ho natin, ma'am, after ho natin mag-file ng kaso. Ah, magandang araw po, Captain. Nandito po kami kasama po ang ah, asawa po ng ah, biktima para malaman po ang ah, update ho natin dito sa kaso at kung meron na ho tayong suspect.
Regarding sa kaso na to, uh, naipile na natin ang kasong uh, murder laban sa suspect. At yun nga, uh, antayin na lang natin yung ano, subpoena at maghihiring ito si Madam para magkaroon ng warrant of arrest yung suspect. Ang nakita natin dito yung attempt na kidnapping nung ano, bago sila tinambangan. At saka yung driver nga na ano, na inuna yung driver, si Mister Ruben Corpin.
Sa identity po ng ah, suspect po, Captain, ah, sino po ang ah, lumalabas ho dito? Ito po ba ay ah, kakilala din po ng ah, amo po ni Ruben?
Uh, hindi sila magkakilala pero ano sila, uh, parang ano, nar- naririnig na ang pangalan na yon. Kaya nga yun, ah, naituro niya. Pero hindi talaga sila magka, magka, ano, magka-negosyo or ano. Pero talagang ano, na, na, napangalanan niya na kasi naririnig niya na sa grupo. May mga picture naman siyang pinakita. Yun na yun ang suspect.
Ito po nanggaling po sa Taiwanese ang ah, litrato ho, identity ho ng suspect po, pinangalanan niya.
Galing sa kanya mismo.
Ngayon po, ah, nabanggit po ba ng ah, Taiwanese na siya po ba ay ah, magfa-file din po ng kaso laban po dito sa suspect?
Oo, magpapile din siya ng kaso. Kaso nga lang, uh, siguro magpapahinga dahil nga may tama siya ng bala. Siguro pag nakatapos na yung ano niya, naka-recover na siyang konti. Pero okay naman, uh, stable na siya at nakalabas na nga ng ospital. Yun nga, uh, magpapile din siya ng kaso.
Maraming salamat po at tutulungan niyo po kami na at paano makamit lang po namin yung hustisya sa pagkamatay po ng partner ko po.
Pangarap ni Ma'am Maria Villarena magkaroon ng frozen goods business. Kaya naman sa tulong ng Chooks to Go ay matutupad natin ang kanyang pangarap. At ngayong araw, ang Chooks to Go ay magbibigay ng worth twenty thousand products. At kung makikita niyo po, idol, sa aking gilid, ito po, limang box yung ating ipamimigay. At um, ito po ay naglalaman ng crispy fried chicken. Ayan. Meron din ho tayo, idol, ang paborito ng lahat, spicy chicken neck. At meron din tayong marinado chicken. At syempre, paborito din ng mga bata ang mixed shape nuggets. At ito lahat, idol, makikita nyo, no, punong-puno. At yan ay i-deliver natin ngayong araw. At syempre, hindi lang natatapos dyan dahil kukumplituhin natin ang frozen goods business ni Ma'am Maria. At bibili tayo ngayon ng uh, chest freezer at iba pang frozen goods products niya para marami at kumpleto ang kanyang ititinda ngayong araw.
Nung pumunta kami, ma'am, sa bahay mo, masikip. Ngayon, ah, nandito tayo sa isang lugar kung saan may magandang pwesto.
Opo, ma'am.
Kanino po itong pwesto?
Sa asawa po ng pinsan ko, ma'am, sa tiyahin niya.
So, tamang-tama yung pwesto mo, ma'am, no? Nakita namin na maraming tao at ah, talagang dadaanan ng mga papasok at lalabas. At syempre, nabanggit niyo po, ma'am, no?
Opo, ma'am.
Talagang gusto niyo ng ah, frozen goods.
Opo, ma'am.
Kaya ito, dala na namin ang chest freezer.
Thank you, ma'am. <chuckles> Maraming salamat po at natanggap na po namin yung froze yung freezer tsaka yung mga products po ng yung frozen foods po, mga products.
Ayan. Ayan. So, ma'am, maliban po dito sa dala naming chest freezer, syempre, hindi mawawala. Kailangan may laman. Meron po kaming dalang Chooks to Go frozen products. So, marami yan. So, iba't ibang frozen products po yan from Chooks to Go na magagamit po ninyo at madi-display po. At mapasok din natin sa loob ng chest freezer.
Opo.
Ayan. Maliban po dyan, may mga frozen goods din po tayo na idadagdag para marami po kayong mai-display.
Malaking tulong po 'to sa mga anak ko po nag-aaral.
Gaano kahirap, ma'am, syempre yung wala na ho kayong katuwang ngayon sa buhay.
Sobrang hirap po, ma'am.
Mm-mm.
Kasi ngayon ko lang din po talaga naranasan na mag-solo sa buhay ganito po.
Mm-mm, mm-mm. Me
Pero kakayanin ko po para sa mga anak ko. Pa kahit wala ka na, alam ko nandiyan ka lang din, nakagabay sa amin. Ito kahit papaano mayroon pong tumulong, mayroong tumulong sa amin. Kakayanin ko para sa mga anak natin. Kung wala po si Sir Raffy, siguro po ma'am, nagluto-luto na lang po ako or kahit maghanap ng trabaho para lang po may maano yung mga anak ko.
Ang panganay ko po, ma'am, is ano, fifteen. Pangalawa ko po, fourteen.
Mm-mm.
Yung bunso po, thirteen.
Nagpapasalamat po ako dahil sa mga binigay po niya sa amin na tulong po.
Thank you po, Sir Raffy.
Thank you po, Sir Raffy. Ayan. Kayo ba ay tutulong kay mama sa pagtitinda?
Opo.
Okay. Anong maipapangako mo kay mama?
Mag-aaral po na mabuti at
Ikaw, ano bang gusto mo paglaki?
pulis.
Flight attendant po. Wow.
Seaman.
Nako, mataas ang pangarap nila, ma'am.
Mataas. <chuckles> Sana po.
So, eto, meron ka ng ah, paraan para matustusan yung pangangailangan nila sa pag-aaral.
Opo.
Idol Raffy, punong-puno na po yung freezer namin. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po to sa pamilya ko, sa mga anak ko po. Salamat po sa worth twenty thousand po sa Chooks to Go na binigay niyo pong tulong sa amin. Matitikman na po ng mga kapitbahay ko yung products po ng Chooks to Go. Thank you po, Idol.
Salamat po sa Chooks to Go kasi binigyan niya po si Mama ng worth twenty thousand products po.
Ang iyong tinakbuhan di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos
Pabili po.
Ano yun?
Ng siomay, pati ng hotdog. O sige, Jay, sa'yo hotdog, akin siomay. Salamat po.
Thank, thank you.
Salamat po.
Nang dahil sa'yo maraming mga
Pabili nga po.
Ano yun po yun?
Sino?
dapat ibalik, may mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi.
Thank you. Ano yun?
Nilang mabawi mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinag
Thank you. Ano po sa'yo, ate?
Eto, pabili nitong spicy na to. Chooks to Go Bounty Spicy.
Okay po.
ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. At dahil dun saludo sa iyo ang ating Pangulo, napakasarap na merong tulad mo.
Magkano to? one forty-five. O, sige.
Dami ng asam na katarungan dahil sa iyo di na kami pwede.
Ma'am, bili na po kayo ng products namin, ma'am. Chooks to Go. Meron kaming yung marinado, Bounty Fresh na spicy neck, nuggets po, chicken. Ito po, ma'am. one thirty-five po.
Idol Raffy Tulfo, ika'y sandalan na
Tay, pili po.
Uy, marami palang pagpipilian dito ah.
Yes po, tay.
Galing Chooks to Go. O, ito na lang yung milkshake, nuggets. Magkano po ito?
eighty-nine po. Po.
Eh, sakto lang yung dala kong pera.
Thank you.
Very good. Makakatikim pa yan sa apo ko.
Thank you, tay.
Thank you, Idol. At sa Chooks to Go.
Idol Raffy, wala pa po isang oras, nakabenta na po ako ng aking paninda. Nasa eight hundred po. Thank you, Idol. Thank you po. Thank you po. Thank you, Sir Raffy.
Sa iyong kapwa, mapalad ang mga Pilipino dahil may isang Raffy Tulfo na ipaglalaban kung ano ang tama. Ikaw ang aking idol, san man makarating. Sana di ka magsawang kami ay mahalin. Gumawa ka man ng isang mali, yung milyong nagawa mo paring tama ang aming titingalain.